Naisip mo na ba kung bakit, gaano man kahirap ang iyong pagsisikap, ang kaunlaran sa pananalapi ay kadalasang tila napakalayo? Bakit ang ilang mga tao ay tila bukas ang kanilang mga landas, habang ang iba ay nagpupumilit araw-araw upang makamit ang mga pangunahing kaalaman? Marahil ganito ang nararamdaman mo ngayon, naghahanap ng mga sagot, lakas at liwanag na magpapapaliwanag sa iyong buhay pinansyal, na magdadala ng kasaganaan, tagumpay at kalayaan. Kung ang pag-aalinlangan na ito ay nabubuhay sa iyong puso, pagkatapos ay malaman na ngayon ikaw ay nasa tamang lugar. Ang panalangin ito na iyong maririnig ay hindi lamang isang pagkakasunod-sunod ng mga salita. Ito ay isang tunay na espiritual na sigaw, isang direktang koneksyon sa Diyos, na humihiling sa Kanya na buksan ang mga pintuan ng kasaganaan, ibuhos ang mga pagpapala at akayin ang iyong buhay sa isang landas ng kasaganaan, paglago at mga tagumpay. Madalas tayong naniniwala na ang ating buhay sa pananalapi ay nakasalalay lamang sa pagsusumikap. Ngunit nakakalimutan natin na mayroong isang mas malaki, banal na puwersa na maaring magbago ng anumang sitwasyon. Nais ng Diyos na makita kang umunlad. Nais niyang makita kang namumuhay ng sagana, hindi lamang sa espiritual, kundi pati na rin sa material. At kapag inihanay natin ang ating pananampalataya, ang ating mga iniisip at ang ating mga saloobin, isang bagay na supernatural ang mangyayari. Ang mga pinto ay bumukas, ang mga pagkakataon ay lumitaw at ang mga landas na dati tila nakaharang ay nagsimulang magbukas. Naisip mo na ba ang paggising bukas na may mga balitang ganap na nagbabago sa iyong buhay pinansyal? Naisip mo na bang makita ang mga utang na binabayaran, ang mga kontrata ay isinara, ang mga negosyo ay umuunlad at ang pera ay dumadaloy sa mga paraang hindi mo naisip? Ito ay hindi utopia, ito ay pananampalataya sa paggalaw. Ito ay paniniwala na ang Diyos ang may-ari ng ginto at pilak, at na siya ay makakagawa ng walang hanggan higit pa kaysa sa hinihiling o iniisip natin. Kaya, bago natin simulan ang panalangin ito, ipikit ang iyong mga mata, huminga nang malalim, at ilagay ang iyong mga alalahanin sa mga kamay ng Panginoon. Ilarawan ang iyong mga layunin, ang iyong mga pangarap, at lahat ng gusto mong makamit. Isaisip mo ang larawan ng masaganang buhay na nais mong mabuhay. Isipin ang iyong mga bill na binabayaran, ang iyong trabaho ay pinahahalagahan, ang iyong negosyo ay lumalago, at ang iyong mga pananalapi na dumadaloy sa balanse at kasaganaan. Panginoon, aking Diyos at Ama, sa sandaling ito ay lumalapit ako sa iyong harapan ng may pananampalataya, pag-asa at bukas na puso. Alam ko na ikaw ang Diyos ng paglalaan, ang Diyos ng kasaganaan, ang isa na hindi nagkukulang ng anuman sa kanyang mga anak. Ngayon, mahal na Ama, naparito ako upang hilingin sa iyo na tingnan ang aking buhay pinansyal. Ilang beses, Panginoon, ako ay nasiraan ng loob, nag-aalala at kahit na nawala, hindi alam kung paano makaahon sa mga paghihirap. Ngunit alam kong higit ka sa anumang problema, higit sa anumang krisis, higit sa anumang kakulangan.
Ama, hinihiling ko sa iyo, buksan mo ang mga pintong nakasara. Naway ang bawat pagbara sa pananalapi ay mahulog sa lupa ngayon. Naway ang bawat kakulangan, bawat kakulangan, bawat utang, bawat bigat na pumipigil sa aking buhay pinansyal ay mabawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng iyong pangalan. Nawa ang mga anghel ng Panginoon ay lumakad sa harap ko, naghahanda ng mga pagkakataon, nagdadala ng mga kliyente, negosyo, mga kontrata, bukas ng mga pintuan at hindi inaasahang solusyon. Naway pagpalain, paramihin at magamit ang perang aking natatanggap upang makabuo ng higit na kaunlaran, hindi lamang para sa akin, kundi para na rin pagpalain ang aking pamilya at ang mga taong nakapaligid sa akin. Naway umunlad ang aking gawain, naway mabago ang aking isipan, naway lumitaw ang mga malikhaing ideya na inspirasyon ng banal na espiritu, at naway maisagawa ko ang bawat isa sa kanila. Naway ang lahat ng tila imposible, lahat ng tila nakaharang, ay magsimulang dumaloy ng natural, magaan, at mapagpalang. Ama, naway alisin mo sa aking buhay ang anumang damdamin ng takot, kakapusan, pag-aalala, at pagkabalisa. Punuin mo ako ng pananampalataya, lakas ng loob, karunungan, at pag-unawa upang makagawa ng pinakamahusay na mga desisyon, upang mamuhunan sa kung ano ang tama, upang lumakad sa ligtas at maunlad na mga landas. At naniniwala ako, aking Diyos, na kung paanong pinakain ng Panginoon si Elias sa disyerto, kung paanong pinarami niya ang langis ng balo, kung paanong pinabagsak niya ang manna mula sa langit, maaari ding paramihin ng Panginoon ang aking mga pinagkukunang yaman, gumawa ng mga himala at magdala ng probisyon kung saan sinasabi ng mundo na imposible. Mahal kong Ama, alam ko na ang Panginoon ang siyang nangangalaga sa bawat detalye ng aking buhay. At ngayon ibinibigay ko sa iyo ang aking buhay pinansyal. Ibinibigay ko sa iyo ang bawat pag-aalala, bawat utang, bawat layunin, bawat pangarap at bawat hamon. Naway pangalagaan ng Panginoon ang lahat, ayusin, umunlad at akayin ako sa landas ng kasaganaan, kasaganaan at tagumpay. Diyos ko, hinihiling ko na lahat ng humarang sa aking kaunlaran, maging sa pisikal o espiritual na mundo, ay mahulog sa lupa ngayon. Naway walang kasamaan, walang inggit, walang salungat na salita, walang espiritu ng paghihirap na magkaroon ng kapangyarihan sa aking buhay. Nawa ang bawat silo, bawat bitag, bawat balakid ay maalis sa pamamagitan ng kapangyarihan ng dugo ni Jesus. At mula ngayon, nagsisimula akong mamuhay ng isang bagong realidad sa pananalapi, kung saan ang kasaganaan ay nagpapakita ng sarili, kung saan ang pera ay dumadaloy ng tapat, pinagpala at patuloy, na nagdadala ng kapayapaan, seguridad at katahimikan sa akin at sa aking pamilya. Naway matuto din ako, Panginoon, na magkaroon ng maunlad na pag-iisip. Naway malaman ko kung paano pahalagahan ang pera, pamahalaan ito ng matalino, i-invest ito ng tama, at magbunga ng mga bunga na hindi lamang nagpapala sa akin, kundi pati na rin sa mga nangangailangan.
Naway maging ganap ang kaunlaran na nagmumula sa Panginoon, espiritual, emosyonal, pisikal, at pinansyal. At naway mahayag ang kaunlaran na ito araw-araw, sa bawat desisyon, sa bawat hakbang, sa bawat galaw ko. Kung ang panalangin ito ay umaantig sa iyong puso, inaanyayahan kitang maging bahagi ng tanikala ng pananampalatayang ito. Mag-subscribe sa channel, i-activate ang bell para makatanggap ng mga bagong panalangin. Mag-iwan ng like kung naniniwala ka na kayang baguhin ng Diyos ang iyong pinansyal na buhay, isulat ang iyong kahilingan, ang iyong intensyon o kahit isang Amen sa mga komento upang masil ang pagpapalang ito. At ibahagi ang panalangin ito sa isang taong mahal mo, isang taong kailangan ding makatanggap ng kasaganaan, kasaganaan at pagpapala sa kanilang buhay. Mahal kong Ama, kinikilala ko na ang aking isipan ay madalas na nasasakupan ng mga pag-iisip ng kakapusan, takot, at kawalan ng kapanatagan. Lumaki akong narinig na ang pera ay mahirap makuha, na ang kasaganaan ay para sa ilan, na ang pamumuhay ng sagana ay hindi para sa lahat. Ngunit ngayon, aking Diyos, sinisira ko ang mga limitadong paniniwala sa pangalan ni Jesus. Ipinapahayag ko na ang kaunlaran ay bahagi ng mga plano ng Panginoon para sa aking buhay. Naniniwala ako, Ama, na nilikha mo ako hindi upang mabuhay na nakulong sa mga kahirapan, ngunit upang umunlad, umunlad, dumami, at mamuhay ng isang buhay na sagana, pagpapala, at mga tagumpay. At sa sandaling ito, hinihiling ko, Panginoon, na ang bawat ugat ng paghihirap na itinanim sa aking buhay, sa nakaraan man, sa pagkabata, sa aking kasaysayan, o kahit sa mga nakaraang henerasyon, ay mabunot na ngayon. Na ang bawat siklo ng kakapusan, limitasyon, at kahirapan sa pananalapi ay masira. Na ako ay mapalaya mula sa anumang espiritual o emosyonal na impluensyang humadlang sa akin na umunlad hanggang ngayon. Na iyong i-renew ang aking isip, ang aking espiritu, at ang aking mga kaisipan, na ihanay ang lahat sa iyong kalooban, na mabuti, perpekto, at nakalulugod. Diyos ko, naway turuan mo akong makakita ng mga pagkakataon kung saan minsan ay nakakita ako ng mga kahirapan. Naway mabuksan ang aking espiritual na mga mata upang makita ang mga landas na patungo sa kaunlaran. Naway malaya ang aking isipan mula sa mga gapos ng pagdududa, kawalan ng kapanatagan, at takot na mabigo. Naway magkaroon ako ng lakas ng loob, katapangan, at karunungan na sundan ang landas na inihanda mo para sa akin. Naway hindi lamang ako umasa sa lakas ng aking sariling bisig, kundi sa iyong patnubay, iyong biyaya, at iyong banal na pag-aalaga. Panginoon, dalangin ko na ang bawat binhing itinanim ko sa aking buhay pinansyal, sa aking trabaho, sa aking mga proyekto, sa aking pag-aaral at sa aking mga aksyon, ay magbunga ng masaganang bunga. Naway pahipan ng Panginoon ang aking mga plano, ang aking negosyo, ang aking mga pangarap at ang aking mga gawain. Nawa ang lahat ng aking ginagawa ng may pananampalataya, pagmamahal at dedikasyon ay umunlad, lumago at dumami. Naway mabuksan ang mga pintuan sa aking harapan at naway walang hadlang, gaano man ito kalaki, ang makahahadlang sa akin sa pagkamit ng mga layunin na mayroon ang Panginoon para sa akin. Ama, hinihiling ko rin na palayain mo ako mula sa kasakiman, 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 at labis na pagmamahal sa pera. Naway laging nakahanay ang aking puso sa iyong kalooban, na naunawaan na ang tunay na kasaganaan ay yaong kasama ng kapayapaan, pagmamahal, balanse, at kabutihang loob. Naway matutunan kong gamitin ang mga mapagkukunan na iyong ipinagkaloob sa akin upang itayo, tulungan, pagpalain, at baguhin hindi lamang ang aking buhay, kundi pati na rin ang buhay ng mga taong tumatawid sa aking landas. Dalangin ko, Panginoon, na ang pagpapala ng kaunlaran ay mahayag sa aking tahanan. Naway ang aking tahanan ay maging isang kapaligiran ng kapayapaan, pagkakaisa, kasaganaan at kasaganaan. Naway hindi magkukulang ng tinapay sa hapag, naway hindi magkukulang sa trabaho, naway hindi magkukulang ng pagkakataon. Naway ang bawat salita ng sumpa na ibinato sa aking buhay pinansyal, sinasadya man o hindi, ay masira na ngayon. Nawa ang bawat inggit, bawat masamang mata, bawat negatibong damdamin na nakadirekta laban sa akin at sa aking buhay sa pananalapi ay mawalan ng kapangyarihan, mabawi at mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. Panginoon, palakasin mo ang aking pananampalataya. Naway magkaroon ako ng buong paninindigan na inyong pinangangalagaan ang lahat, kahit na sa mga panahong tila mahirap ang mga pangyayari. Naway matuto akong magtiwala ng higit pa, maghintay, maging matiyaga, at maniwala na ang iyong panahon ay perpekto at ang iyong mga pangako ay hindi mabibigo. Naway matuto akong magpahinga sa iyo, batid na habang nagdarasal ako, ang langit ay kumikilos sa akin. Naway pahalagahan ang aking trabaho, naway maging mapagkukunan ng paglago at kasiyahan ang aking propesyon, naway makilala at mabayaran ng mabuti ang aking mga kaloob at talento. Naway mapalawak ko ang aking kaalaman, magkaroon ng mga bagong kasanayan at maging mas may kakayahang mamuhay sa masaganang buhay na inihanda ng Panginoon para sa akin. Naway saan man ko ilagay ang aking mga kamay, mayroong pagpapala, paglago, kasaganaan at hindi pangkaraniwang mga resulta. At hinihiling ko rin sa iyo, Ama, na protektahan mo ako mula sa lahat ng panlilinlang, mula sa bawat hindi tapat na panukala, mula sa bawat landas na tila madali ngunit ito ay naglalayo sa akin mula sa iyong mga prinsipyo. Naway hindi ko na kailangang ikompromiso ang aking integridad, ang aking mga pinahahalagahan, at ang aking pananampalataya upang makamit ang tagumpay. Naway ang aking kaunlaran ay maging bunga ng tapat na gawain, ng mga pagpiling na ayon sa iyong salita, at ng iyong pagpapala sa aking buhay. Diyos ko, naway bigyan mo ako ng kalinawan upang makita ang mga tamang hakbang na dapat gawin. Maaari ko bang malaman kung oras na para sumulong, mamuhunan, umatras, maghintay, o magbago ng direksyon? Naway hindi ako magabayan ng pagkabalisa, pagmamadali, o walang pigil na ambisyon, ngunit sa halip ng karunungan na nagmumula sa itaas. Naway ang iyong banal na espiritu ay magsalita sa akin, gabayan ako, at gabayan ako sa bawat desisyon, malaki man o maliit, sa aking buhay pinansyal. Panginoon, naway maging pare-pareho ang kaunlaran, naway hindi ito panandalian, naway hindi ito nakasalalay sa mga panlabas na kalagayan, ngunit naway maging bunga ito ng iyong biyaya, ang iyong katapatan at ang iyong patuloy na presensya sa aking buhay. Naway matuto akong mamuhay ng sagana nang hindi nawawalan ng kababaang loob, nang hindi nawawalan ng pasasalamat at hindi nakakalimutan na ang lahat ay nagmumula sa iyo, aking Diyos. Naway hindi maging wakas ang pera, bagkus ay isang paraan upang matupad ang mga pangarap, magkaroon ng positibong epekto, bumuo, maglingkod at gumawa ng mabuti. Naway malaman ko kung paano ito pangasiwaan ng may pananagutan, ng may balanse at may pagkabukas palad, na kinikilala na ako ay katiwala lamang ng mga mapagkukunang ipinagkatiwala sa akin ng Panginoon. Naway ilapit ako ng kaunlaran sa iyo, at huwag na huwag akong ilayo sa iyong presensya. Mako, Diyos, ay kinikilala na kung wala ka ay wala ako at wala akong magagawa. At iyan ang dahilan kung bakit ngayon ay isinusuko ko ng buo ang aking buhay pinansyal sa iyong mga kamay. Nagpasya akong magtiwala, magpahinga at payagan ang iyong pagkilos na mangyari sa aking buhay. Tinatalikuran ko na ngayon ang lahat ng paniniwala ng kakapusan, limitasyon at tako. Ipinapahayag ko na ang aking isip ay nabago, na ang aking espiritu ay lumakas at ang aking landas ay inihahanda ng iyong makapangyarihang kamay. Ama, hinihiling ko na bihisan mo ako ng tiyaga, disiplina, pagtuon, at katatagan. Naway hindi ako sumuko kapag naharap ko ang unang balakid. Naway maunawaan ko na ang kasaganaan ay itinayo din araw-araw, na may tamang pag-ugali, na may mga pagpipiliang naayon sa iyong mga alituntunin, at may katiyakang pinararangalan ng Panginoon ang mga nananatiling matatag sa pananampalataya. Naway malaman ko kung paano igagalang ang bawat mapagkukunan na ibinibigay sa akin ng Panginoon, gaano man ito kaliit, batid na sa pamamagitan ng katapatan sa maliliit na bagay ay tinutulungan tayo ng Panginoon na makatanggap ng mas malalaking bagay. Mula ngayon, Panginoon, naway magsimula ang isang bagong yugto sa aking buhay. Isang yugto kung saan ang kasaganaan ay totoo, kung saan ang mga pagpapala ay nagpapakita, kung saan ang mga pintuan ay bukas at kung saan ang mga himala sa pananalapi ay nangyayari ng nakikita at patuloy. Naway umihip ang hangin ng kasaganaan sa lahat ng direksyon ng aking buhay. Naway makakita ako ng mga pagkakataon kung saan walang ibang nakakakita. Naway makatanggap ako ng mga ideya, estratehiya, koneksyon at pakikipagsosyo na nagpapabilis sa aking paglaki at nagdudulot ng katatagan, seguridad at kapayapaan sa aking tahanan at sa aking pamilya. Panginoon, naway ang kaunlaran ay hindi lamang isang material na kapakinabangan, ngunit naway maipakita rin nito ang sarili sa aking kalusugan, aking damdamin, aking mga relasyon, at aking espiritual na buhay. Naway maging kumpleto, buo, at balanse ang aking buhay, mag-umapaw ng kapayapaan, pag-ibig, karunungan, pag-unawa, at pasasalamat. Naway dalhin ko itong lakas ng kasaganaan saan man ako magpunta, at naway ang aking presensya ay magdala ng liwanag, pag-asa, at inspirasyon sa mga nakapaligid sa akin. Ama, ipinapahayag ko na ang mga oras ng kakapusan ay nasa likuran ko. Ang kakulangan, utang, takot, at pag-alala ay hindi na bahagi ng aking kwento. Ipinapahayag ko, sa pangalan ni Jesus, na ako ay pinagpala, na ako ay maunlad, na ako ay isang taong karapat-dapat na mamuhay ng isang buhay na may kasaganaan, mga tagumpay, at mga nagawa. At hindi lamang para sa aking sarili, kundi upang ako ay maging daluyan ng iyong pagpapala, upang ako ay makatulong, makapag-ambag, makapagbahagi, at makapagbago ng buhay ng mga nangangailangan din nito. At kung sa ilang kadahilanan, Panginoon, kailangan kong harapin ang mga pagsubok, naway magkaroon ako ng karunungan upang maunawaan na kahit ang mahihirap na panahon ay bahagi ng iyong proseso ng paglago, kapanahunan at pagpapalakas ng aking pananampalataya. Naway hindi ko malilimutan na ang tunay na kaunlaran ay nagsisimula sa loob ko, sa aking isipan, sa aking puso, sa aking pananampalataya at sa aking pagtitiwala sa iyo, aking Diyos. Salamat, Panginoon, sa lahat ng ginawa mo sa buhay ko at sa lahat ng gagawin mo pa. Salamat sa mga biyayang darating na, para sa mga himalang inihahanda at para sa mga pintuan na nagbubukas na sa espiritual na mundo. Tinatanggap ko, tinatanggap ko at ipinapahayag ko na ang banal na kasaganaan ay nagpapakita sa aking buhay sa isang sagana, palagian at dumaraming paraan. Kung ang panalanging ito ay umantig sa iyong puso, kung sa palagay mo ay direktang nangungusap ito sa iyong kaluluwa, inaanyayahan kita na palakasin pa ang tanikala ng pananampalatayang ito. Mag-subscribe sa channel upang makatanggap ng mga pang-araw-araw na panalangin na magpapalakas sa iyong espiritual na buhay, iyong paglalakbay at iyong kaunlaran. I-activate ang bell para hindi ka makaligtaan ng anumang mensahe. Iwanan ang iyong like para maabot ng video na ito ang mas maraming tao at isulat ang iyong Amen o ang iyong kahilingan sa panalangin sa mga komento na ipinapahayag na natatanggap mo ang pagpapalang ito sa iyong buhay. At huwag kalimutang ibahagi ang panalangin ito sa isang taong mahal mo, Isang taong kailangan ding madama ang kapangyarihan ng pananampalataya, pag-asa at kaunlaran na dumadaloy sa kanilang buhay. Pagpalain ka nawa ng Diyos ng makapangyarihan, ngayon at magpakailanman.